Hi guys! Alam niyo ba, matagal na ako nagpapaputi. Simula pa nung college, gumagamit na ako ng mga pampaputi. Kojic, gumagamit na ako niyan. Likas papaya, gumagamit na ako. Tapos sabi nila, pati perla daw, pampaputi. So ginamit ko din. Eh, ilang taon pa lang ako noon. Siguro mga 17, nagpapaputi na ako. Te, 43 na ako. Dapat tisay na ako nito eh. Ang gusto ko lang naman maging kasing kulay ni Lucy Torres eh. Pero bakit ganon? Ang damot ng tadhana. Nakakajanis na eh. Yung hindi ka na nga naliligo sa dagat kasi ayaw mong umitim. Pero te, nasa gilid ka na nga ng dagat. Maitim ka pa rin. Anak ng Pasig yan. Hindi na ako nakakapag-enjoy dahil gusto kong pumuti. Pero ganito pa rin yung kulay ko. Nainis na ako. Nagpa-inject na ako. Umuwi lang ako ng probinsya. Pagbalik ko, mukha na akong negra bandida. Hindi na nga ako lumalabas. Te, pero ganito pa rin. Ano daw gagawin ko? Umiinom ako ng gluta. Hindi na ako lumalabas. Nagpa-inject na ako kung ano-ano na pinagagawa ko. Pero te, hanggang ngayon, ganito pa rin ang kulay ko. Naiinis na ako. Konti na lang susuko na ako. O sumuko na kaya ako. Kasi nauubos na yung pera ko pampaputi. Naiinis na ako. Ano bang dapat na gawin?